Paano nga ba mag-test ng capacitor? Una, tingnan natin kung ano ang label na nakalagay sa capacitor. Ito ay seven microfarad plus minus five percent. Pangalawa, dapat may digital multimeter ka, set mo ang tester sa N F o microfarad, itapat mo ang dalawang wire ng capacitor sa test prod, antayin saglit ang reading ng tester. Ito ay nasa six point eight microfarad ang value ng capacitor, ito ay pasok sa range ng value ng capacitor. Kung nasa four microfarad na lang ang value nito, palatandaan yan na sira na ang capacitor at maapektuhan na nito ang operation ng iyong unit. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, please comment, like, and share para updated ka sa mga susunod na video. Thank you for watching.